Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, ang bawat bansa ay tila nasa bingit ng digmaan. Mapapanood natin ito sa mga balita, social media, mga bansa laban sa bansa at kaharian laban sa kaharian. Pero alam nyo ba, ito ay hindi na bago sa kasaysayan. At higit sa lahat, ito ay matagal nang sinabi sa Biblia. Sa kasaysayan, halos lahat ng bansa ay dumadaan sa digmaan. Israel laban sa bansa na nakapaligid. Mababasa natin yan sa Exodo, Joshua at mga hukom. Mayroong panahon ng digmaan at mayroong panahon ng kapayapaan. Ecclesiastes chapter three verse eight. Hindi lang noon may digmaan, kundi hanggang sa kasalukuyan. May tensyon sa gitna ng silangan, may alitan sa Asia tulad ng China at iba pang bansa, may mga bansang nag-aagawan ng kapangyarihan at teritoryo. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong mangamba, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari dapwat hindi pa ito ang wakas. Mateo chapter twenty-four verse six. Ayon sa Biblia, bahagi ito ng mga huling araw. Ang mga bansa ay patuloy na maglalaban-laban at ang mga tao ay magiging sakim at uhaw sa kapangyarihan. Sapagkat bansa'y maglalaban-laban at kaharian laban sa kaharian. Mateo chapter twenty-four verse seven. Hindi lang ito usapin ng politika, kundi ng puso ng tao. Ang kasakiman, kapangyarihan at kasalanan ang totoong dahilan. Saan nanggagaling ang inyong mga alitan at pag-aaway? Hindi ba't nagmumula iyan sa pagnanasang nagalaban-laban sa inyong kalooban? Santiago chapter four verse one. Ngunit hindi sa digmaan matatapos ang lahat. May pag-asa sa pagbabalik ng ating Panginoon. Sa Kanya magkakaroon tayo ng tunay na kapayapaan. Siya ang mamamagitan sa lahat ng bansa at magpapairal ng katarungan sa lahat ng tao. Kaya't gagawin nilang pang-araro ang kanilang mga tabak at karit naman ang kanilang mga sibat. Mga bansay di na mag-aaway, sa pakikipagdigma di na magsasanay. Isaiah chapter two verse four. Kaya nga mga kapatid, bagamat patuloy ang digmaan sa iba't ibang bansa, tandaan natin na ito ang tanda ng sinabi ng Panginoon. Ngunit higit sa lahat, darating ang panahon na lahat ng ito ay titigil at ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan lamang natin kay Kristo Jesus.